So, ayan guys, good morning or good afternoon na pala, is 12 something. Ito na naman po tayo, magluluto na naman po tayo ng aking pagkain. And hindi po ako nagluto ng rice, magpapak lang ako ng ulam. <laughs> So, ayan guys, panoorin niyo muna ako, pagtiyagaan niyo na lang yung mga nakakayanan kong i-prepare na pagkain ko for na di masyado mahal. <laughs> So, ayan guys, ito. Naggayat po ako ng cabbage or repolyo. Tapos, di ko alam kung na-try nyo na to, pero <laughs> ano na pala yung, pinainit ko na pa yung kawali. Ayan guys, naggayat ako ng maliliit ng ano na repolyo, maliliit lang. Tapos, itutorta ko po to. So, ito. Naggayat rin ako ng maliliit na red onions. So, lalagay ko po dito. So, ayan. So, inano ko. Pasensya na kayo kasi maliit yung pagaan, sa kitchen ba. Tapos, lalagyan ko po yan ng black pepper. Yan, lalagyan ko ng black pepper para maging masarap. And, di ko alam kung baka maalatan ko siya. Lagyan ko ng konting asin. Ayan, sprinkle lang ko siya ng konting asin. Tapos, nagbati po ako ng dalawang eggs. Ayan. Tapos, ilalagay na natin yung dalawang eggs. Yan. So, ayan guys. Tapos, imimix natin. Tortang cabbage ba? Nalinagyan ko ng ganyan. Tapos, wait lang guys, maglalagay ako ng oil sa ano, sa kawali. Ganyan lang kasimple yung mga linuluto ko. Ay, wala pa palang butas. Yan, maglagay lang ako ng oil guys. Yan.
So, linakasan ko yung apoy niya. So, titignan ko kung may lasa to kasi meron naman yung ko alam kung maalat to or kasi nga ano. Linagyan ko naman ng salt yung eggs kanina. Yan. Tortang cabbage. Yan, ganyan lang. Very simple. Ano yan, mura sa... At konti lang naman yung cabbage na inano ko. Yun. Half lang nito guys yung ginayat ko. Yan o, yung cabbage. Half lang yung ginayat ko. Meron pang natira. Bahala na kung saan ko na naman imimix dyan, ma. Yun lang. Tapos, ilalagay na natin dito, guys. Pero parang malakas yung apoy. Baka masunog bigla. Lalagay na natin dito. Ayan. So, ayan. Yan, ano natin yan. Kalat na yung ano. Ayan, malaki-laki. Parang pizza. Parang pizza na <laughs> pizza vegetable. Ayan. Tataktakan ko ng ano, paminta. Kung meron lang sana ako chili flakes, lalagyan ko ng chili flakes yan. See, ayan, mainit. Alam nyo guys, yung kawali ko is, ano yan, napakabigat yung parang ano, metal ba to na ano. Tapos kung hawakan mo is napaka-init. Yan. Yan guys. Looks so nice. Parang pizza nga. <laughs> Pizza vegetable cabbage. So, ayan. Yan lang, ganyan kasimple ang aking mga linuluto guys. Pero hindi na ako ano, kakain ng kanin kasi meron pa akong isang lulutuin, which is nakakabusog rin yan.
Ay! Yan, perfect. Hindi siya na-break. Ayan, guys. Oh. Diba? Perfect. Ang ganda ng pagkagawa niya. Ayan. 2 eggs lang po yun yung linagay ko. 2 eggs na malalaki. Hindi yung small size. So, ayan. Very simple lang, mura sa bulsa, guys. At mapaparami pang kain nyo kung ikakain nyo ng kanin ito. Pero sa akin is, hindi ko po ito ikakain ng kanin. Kainin ko na lang na ganyan. Pero hindi ko kakainin lahat, half lang. <laughs> Kasi alam nyo naman guys, nandito tayo sa pagda-diet. Kasi medyo, at nagpapasalamat ako kasi medyo lumiit na yung bilbil ko. Hindi na yung kagali na parang buntis. Ayan, ang ganda ng pagkaano. And yung ano guys, yung cabbage, kaya maninipis ang paghiwa ko para madali lang maluto rin. And actually, kahit hindi naman maluto yung cabbage, pwede ginagawa ng salad eh. Vegetable salad. Basta maninipis lang. Kung gusto niyo naman na i-blanch ng mainit na tubig, pwede rin. Ayan guys, naluto na. So, ayan na. At ang perfect. Ay, looks so nice. Ang aking, ayan guys, ang aking cabbage na torta. Ayan, with red onions, egg, black pepper, and salt. Ayan guys. Pero kung gumagamit po kayo ng pampasarap na mga magic-magic ko, betchin man or Knorr cubes na powder, you can put it. Pero ako yan, very simple lang. Yan. Ayan. So ngayon, ang pangalawang gagawin ko ay magluluto po ako ng ang pangalawang gagawin ko ay magluluto po ako ng soup ko. Yan guys. Ayan, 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 ayan. Looks yummy. Yum. Ang natapos ko na yung first batch. Yan. Ganan lang kasimple ang pagluto ng. Pero hindi ko alam kung dito na rin siguro ko lulutuin yung ano kasi ayaw ko nang maghugas <laughs> ng kawali. So ito dadagdagan ko ng konting oil, cooking oil. Ito yung cooking oil namin guys is groundnut peanut oil, napakamahal. Ito yung napakamahal na oil dito sa Singapore. So yan. So, ang isusunod ko guys is alam nyo ba to guys? <laughs> Nakakita ako sa market nung Sunday na dahilan ng nataob ako, napahiga. Patola. Namiss kong mag-ulam ng patola, guys. Pero ang ilalagay ko dito is sotanghon. Patola na may sabaw. Ayan. So ngayon, ang gagawin natin, guys, ay pasensya na kayo, shout out sa lahat. Igigisa ko muna yung sorry, ginger. Lagi po ako nag-uuna na naggigisa ng ginger. Ayan. Tapos garlic. Para yung lansa ng isasahog mo na karne or what is madidismular niya yung lansa. Tapos, ayan, red onion. So, ayan. Di ba masyado malapit? Ay, tumaob na. So, ayan. Pasensya na kayo guys, walang space ng paglagyan ng stand ng ano ko. Kakainis. Ang sikip dito sa kitchen, maraming laman. Kaya kung saan-saan ko na lang linalagay yung tripod ko. So ngayon, naghiwa tayo ng meat ng chicken. So ayan, lagay na natin. Yan po yung isasahog ko. Kaya hindi ako nagluto ng rice, guys, kasi mabubusog ka na po sa sotanghon. Kasi nga yung sotanghon is made of rice din yan, guys. Yung mga hindi nakakaalam. Made of rice din, kaya kahit hindi ka kumain ng rice, mabubusog ka na rin doon. Yung iba, yung ginagawa nila na isasahog dito ay miswa and sardines. Pero prepared ko yung sotanghon kasi favorite ko po yung sotanghon. And meron ako natira na konting pork belly nung naggisa ako ng pansit. Nagluto ako ng pansit na bihon. Sasahog na rin natin yan para masarap. Although yun is nilagay ko sa ref kasi napalambot ko na yan. Nagisa ko na rin before. Pag-iwan ako ng konti para dito nga sa patola na lulutuin ko. Tapos lalagyan ko yan ng tubig mamaya para absorb niya yung ano. Yan, lagyan ko ng black pepper para masarap. Hindi yung ginigisa ko na chicken rice, yung chicken breast ba? Yung walang bone. Para malambot, madaling maluto. Ayan.
Gisa-gisa lang tayo guys. And pasensya na kayo kung hindi ako marunong, yung nag-e-edit ba na yung pinapabilisan yung ginagawa. <laughs> Di pa ako marunong doon, di ko pa napag-aralan, kaya pasensya na. And pagtiyagaan nyo na lang po itong ginagawa ko guys. Shout out sa inyong lahat dyan. And maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa akin sa Roblox ko. Roblox na tawag ito. And sa pasensya na kayo sa mga ano, hindi masyado. Dito lang yung rotate ko talaga. Kung meron man ako may upload guys. Luto, mukbang, ganun. Kung meron naman magbibigay sa akin ng i-upload ko, yun. Yun lang maiiba yung upload ko. Pero more on cooking ako kung ano yung kinakain ko guys. Kaya pasensya nyo na. And hindi po kayo masyado nakakakita ng special cooking ko <laughs> kasi yung kinukook ko na pagkain ko pag kumain ako ng Filipino food is sarili kong pera. Kaya medyo nagtitipid. Kasi nasa kasagsagan pa tayo ng gastusin ng aking anak na nagre-review ngayon sa Baguio para sa kanyang board exam. Yan guys. Tipid-tipid muna tayo sa pagkain. Kasi ang amo ko, yung mga hindi pa yung mga bago pa sa aking channel, yung hindi pa nakapapanood sa mga una kong vlog is yung amo ko ay vegetarian. Puros veggie lang po ang niluluto ko, vegetable. So, pag wala naman yan guys, ayun, nagluluto ako ng mga Filipino food na gusto kong kainin. So, ayan, kaya yun yung mga iblinablag ko, yung mga binibigyan ko. So, ayan guys, nag-golden brown na. Pwede ko nang lagyan ng tubig para pangluto ko doon sa sotanghon ba. Ayan. Lagyan ko na ng tubig. Ayan guys. Mamaya ko ilagay yung sa ibabaw yun, yung gulay. Kasi yung patola madali lang maluto yan guys. Mas yung sotanghon is medyo ano kasi hindi ko yan binabad. Wawash ko lang yan. Ayan. Dadamihan ko ng tubig kasi kakainin yung sotanghon mamaya yun. Tubig niya. <laughs> So, ayan. Papakuluan natin yan. At lagyan ko na ng konting panlasa na asin kasi wala akong patis. So, asin ang ilalagay ko guys. So, ayan.
At meron po akong natitirang <laughs> half na ano. Pag nagluto kasi ako ng sinigang na fish, yan. Meron pa ako natitira na Knorr cubes. Ito na lang natitira. Knorr cubes ang nilalagay ko pag nagluluto ako ng ganito na may soup, guys. So, ayan. Yung pampalasa niya. Pero yung mga ganyan ng tinota, torta ko, torta, torta ko na mga yung dry food, hindi ako naglalagay ng pampalasa. Sa soup lang talaga ako naglalagay. Pero ubos na rin yun. <laughs> Yan ang last. Matagal ko na yan. Pag gumamit po ako, ano eh, half-half lang ang ginagamit ko na Knorr cubes, hindi buo. So, ayan, lagyan ko ng black pepper para masarap, guys. So, ayan, there you go. Kumukulo na siya. And pwede na natin ilagay yung sotanghon, which is gusto ko muna tikman. Yung lasa. Kulang ng asin. Kulang ng asin, <laughs> guys. So, magdagdag po tayo ng asin. Ayan. Tama na yan. Baka masobrahan ko yung alat. Kasi soup yan. Hindi dry. Soup. Kasi gusto kong maghigop ng sabaw kasi nga dito umuulan. Makulimlim na naman. Pupunta sana ako ng market ngayon ko bibili yung maliliit na orange na ilagay sa lamesa ba. Na yung may dahon. Yung parang pangpaypay nila. Natakot ako bumaba kasi nga umulan na naman. Baka madulas na naman ako. Eh, kagagaling lang yung ulo ko saka yung likod ko. Although medyo masakit pa yung likod ko pag umupo ako ng matagal. Pero thanks God at medyo umuki-okay na wala na akong lagnat since last night. So, yan. So, maglalagay na po tayo ng sotanghon. Yan po yung sotanghon. Hindi ko na yan binabad. Ganyanin ko para ano, sarap. Hindi siya masyadong ano, madurog. Kasi pag binababad mo ito guys is masyadong madudurog. Gusto ko kasi yung mahaba-haba na kainin ko. Ayan. At kung may matitira ako guys, is yun na rin ang pag nagutom ako before dinner, kaya na rin ang kakainin ko.
Isa pa. Ayan. Kung ano kasi yung ano guys, kung ano yung gusto kong kainin ba na nag-crave ko na. Yung kaya ng bulsa ko is yun po. Yun po yung linuluto ko talaga. Pag wala ang amo ko. Eh, kinakain ko lahat ng mga gusto kong kainin. Kasi pag nandito ang amo ko, hindi ko na naman maluto. So, ayan guys. Marami na siguro yan. Tatlo. Pero, dinamihan ko nga kasi nga. Parang ko. Kainin ko rin sa susunod na meal. Isa pa nga. Yan, tama na yan. May naiwan pa na isa. Meron na panghahaluan ito pag nagluto ako ng yung sayote naman. Igigisa ko rin sa chicken na ganyan din. Meron pa ako natira. Ito po yung binibili ko na chicken pag naggigisa ako ng mga gulay-gulay. Yung ganito yung wala ng bone. Yan. Hiniwa-hiwa ko na lang. Andyan pa. Meron pa dyan. O, yan. O. Pwede rin pang fry. Yan. Kasi meron akong sayote dyan. Bumili ako ng sayote. And binabalak ko na yung isa ay itorta ko sa eggs. Tapos yung isa naman ay gagawin kong ganito rin. So, ayan, ilalagay na natin yung patola, guys. Ayan, ang dami. Pero parang ano, makakain na yung tubig, kulang yung tubig niya. So, ayan guys, so napakasarap. Look, yummy. Kasi gusto kong maghigop ng sabaw. Eh. Malamig-lamig dito eh. Kasi umuulan. Sayang wala akong ano, wala akong green onion. Yung spring onion nga pala para i-sprinkle sa on top ba. Dadagdan ko ng mainit na tubig kasi alam ko na kukulangin yung sabaw niya. Yan. Kasi nga, yung sotanghon guys is ma-absorb na yung matutuyo. So, yan. There you go. Parang ang sarap-sarap guys, you see? Mura na sa bulsa. At saka yung sotanghon guys, yung isang pack is, ano, medyo mailan ang laman yun, 8. Naluto ko na nga yung dalawa nung may linuto ako na, ay, nagluto ako ng dried noodles. Tapos, iminix ko yung dalawa. So, ayan. Ngayon, lulutuin lang natin yung patola, guys. Tapos, get ready na for eating. Ayan. Looks so yummy. Yan.
Dami, guys. Hindi lang isang kainan to ah. Tatupperware ko rin yung iba para meron akong kakainin niya naman bukas. So, gusto kong tikman yung sabaw. It enough na. Yum. Perfect. Sarap. Yaks! Ang sarap, guys. Sana matikman nyo ang sarap. Baka makakalimutan nyo yung pangalan nyo. <laughs> Mahilig kasi ako sa black pepper na ilagay pag ganito na soap-soap yung ano ko. Para yun may anghang-anghang na nahihigupin mo. Ayan. Kaya dinagdagan ko ng ano. Yan guys, ang sarap. Yummy. Ayan guys. Look. Ang aking sotanghon with patola and chicken, mixed chicken and konting pork belly. Ayan. Kaya kung nagigisa kayo guys ng mga ganito, igisa nyo muna ang ginger kung yung mga mahilig sa ginger, yung luya. Kasi nakakawala ng lansa sa isasahog nyo na karne ma or ano. So, ayan guys, papatayin ko na kasi matutuyo na yan. Looks yummy. Yun. Ang sarap. Ayan guys, look. Ayan. Yum. So, ayan. Hope you enjoy watching, guys. I love you all. Shout out sa inyong lahat dyan. Shout out sa aking anak. Galingan mo, anak, and ingat-ingat ka palagi dyan sa Baguio. Sa mga kaibigan mo, ingat. Ayan, konting tiis na lang. And shout out kay Nanay Mapan Fitness, kay Tatay John Espino, Nanay Eden. Sa aking mga ano, kay Sisters Marites, Pansito Marites Kawamora, si Ate Stella, Sis Brenda, Brother Project Kitanan, Guapo Ragon, kay Anak Ken and Steph, shout out. Kay Paring Jokes MTV, ingat-ingat sa biyahe pare. Sa lahat, shout out din kay Kian. And sa mga new subscriber ko, supporter ko from Anak Ken, thank you. And shout out din kay Paring Rody Madrigal, shout out kay Shane, shout out, lahat po. And shout out din kay Paring Romel Gabo, shout out kay Paring Johnny Gore. Ayan. Ayan, natuyo na. So, ayan guys, bye! Thank you for everything. So, ayan guys, naluto na. Pinatay ko na ang aking patola. Ayan, matutuyo na. Kaya kailangan kainin na kaagad.
<laughs> Natuyo na kasi nag-video-video pa ako. Ayan. Thank you guys for watching, sa pagsama nyo sa akin hanggang dulo. Ingat and God bless po sa atin lahat saan man sulok ng mundo tayo naroroon. Ingat-ingat po tayo. I love you all. Sana wag po kayong magsawa na manood. Shout out kay Ken Diego and kay Kapsat Renato Cruz. Shout out sa inyong lahat dyan. Sa mga bagong subscriber ko, shout out. And sana po pag nanood nyo itong mga vlogs ko ay no skip ads po para sa aking revenue, guys. Maraming salamat. I love you all. Bye! Yan. Cabbage tortang. Ayan, looks yummy. Yan ang aking today.